Ang ibig palang sabihin nun, yung dilaw na bilog, doon yung parte. So ayun na nga, no? Ito na. Dahil sa gulong na yan, nababas tuloy ako. Pero hindi basher tingin ko sa kanila. Viewers. Viewers na naghahanap lang ng tamang kasagutan. Ayun na nga. Yan, dahil sa bilog na yan. Yan, yung dalawang bilog sa gulong. Yan o, yung kulay pula at saka dilaw. So ito na nga, no. Base sa aking mapagkakatiwalaang source. Ayun. Wala rin, <laughs> wala rin siya nakuha ang impormasyon, pero may nakuha tayong impormasyon dahil sa pag-research at pagtatanong-tanong sa mga kaibigan. Kasi nababas na rin ako dito sa ano na to eh. Ah, dalawang bilog na yan sa gulong. Pero hindi naman basher tingin ko sa kanila eh. Ano sila? Viewers. Viewers na uh, naghahanap lang ng tamang kasagutan. Kaya peace out. Ito yun, oh. Dahil dyan sa gulong, ayan yung bilog na yan, yung pula at saka dilaw. Ayun. Kaya may nakuha na tayong tamang impormasyon. Okay. So ayan na nga, no. Andito tayo sa basement parking. Dito tayo naka-park sa ilalim para hindi masyadong mainit. Mainit sa labas eh. Sasagutin na natin yung mga numbers sa atin patungkol dito sa bilog na to. Ito, ayan oh, dilaw. Dilaw, tsaka ayun yung pula. Ah, kaya pala nakatapat yung dilaw na yan dito sa pito. Kasi sa mags naman, ito yung pinakamabigat din sa parte ng mags. Dito na siya. Ito yung pinakamagaan sa gulong, yung dilaw. Kaya magkatapat sila para balance. Kaya para hindi na kailangan i-balance. Ganon din yan doon sa kabila. Pati rin sa likod. Okay. Alright, maraming salamat. Nasagot ko na. So yun na nga, no. Ito na yung kasagutan ko doon sa dalawang bilog na yon. Ang ibig palang sabihin nun, yung dilaw na bilog, doon yung parte ng gulong na magaan. Tapos yung pula, doon yung mabigat. Kaya dapat, yung, yung dilaw na yon, dapat doon siya nakatapat sa pito ng gulong. Doon sa pito yung lagay, anuhan ng hangin, kargahan ng hangin. Yun pala ang tama. Kaya pala doon nilagay ni Idol yung dilaw na yon. Doon siya nakatapat sa pito. Kaya lang, yung iba ko naman pinagtatanungan, doon daw sa pula ang kailangan itapat yung pito. Nalaman ko, yung yellow talaga ang natapat sa, nakatapat dapat sa pito. Kaya yun.
Ayun, may, kasag- may sagot na. <laughs> Hindi na ako mabash. Ayan mga busing, dahil sa mga comment nyo, uh, sinagot ko na yung video ko na hindi ko natapos. Kasi hindi rin ako sigurado nun eh. Eh ngayon sigurado na ako na ang dilaw na bilog na yan, doon niya nakatapat sa may pito, yung lagayan ng hangin. Okay, maraming salamat. So yun, patungkol naman dito sa Lancer na ito, dahil luma na yung gulong niya at saka mags, wala na yung palatandaan na bilog na yon. Pati mags, wala na rin palatandaan. Ayun oh, malinis na malinis. Walang palatandaan na bilog. Kaya siyempre, para makasigurado, nag-research ulit ako at nagtatanong-tanong ulit sa mga kaibigan. Kaya ang natuklasan ko, kailangan pag ganitong wala ng palatandaan, need na ipa-wheel balancing. Alright.